Grand opening ng Diwata Pares Overload, dinumog. Sa kabila nga ng samot-saring pambabatikos o bashing na natatanggap ng food vlogger sensation na si Diwata, o Deo Balbuena sa totoong buhay, ay patuloy naman itong binibiyayaan ng swerte sa buhay, dahil sa kanyang negosyong parisan na kung saan nga ay patuloy na tinatangkilik ng marami. Kamakailan nga nang mag-viral ang pagbibigay ng mga regalo mula sa mga sikat na personalidad kay Diwata, at ang talagang bongga ay ang regalo mula sa sikat na CEO at beauty business owner na si Rose Martin na talagang pinag-uusapan sa social media, at nito lamang din ay labis nga ang pagkatuwa ng viral food vlogger sensation nang makatanggap ito ng award na Most Sensational Media Personality of the Year, na kung saan labis ang kasiyahan ni Diwata dahil sa di niya inakala na makatanggap ng ganitong klaseng award. Ipinagmamalaki naman ito ni Diwata sa kanyang mga tagahanga dahil sa labis na pagkatuwa. At dito naman tayo sa pinakabonggang blessing din na nangyari sa buhay ng viral food vlogger sensation. Ito nga ay ang pag-grand opening ng kanyang bagong branch ng Diwata Pares Overload sa Quezon City. Kahapon nga, June 2, araw ng linggo at alas 10 ng umaga naganap ang grand opening ng Diwata Pares Overload sa Morning Star Quezon City branch, na talaga nga namang dinagsa ng maraming tao. Bago nga naganap ang nasabing grand opening ay ipinasilip pa nga ito ni Diwata sa mga madla ang napakagandang setup ng nasabing opening, pati nga sa mga design at ribbon na talaga nga namang masasabing pinaghandaan at pinaggastusan talaga bago ang nasabing special na araw. Masasabi mo rin talaga na bongga ang opening ng branch na ito dahil nag-imbita si Diwata ng mga sikat na personalidad at vloggers. Ilan sa mga namataan ay ang sikat na aktres na sina Ara Mina, Rose Martin, at Rendon Labador. Napansin din ng marami na naroon din ang sikat na chef na si Chef Boy Logro. Samantala, nakasama naman ni Diwata si Vice Mayor Gian Sotto sa ribbon cutting pagkatapos ng misa. Sa nasabing bagong branch na ito ng Diwata Pares Overload, hindi lamang pares ang maaring mabibili ng mga customer, dahil may mga ibang menu silang idinagdag dito, kung saan mas magugustuhan at tatangkilikin ng mga customer o followers. Ayon kay Diwata, available sa kanyang Quezon City branch ang Diwata Hotdog Overload, Diwata Spaghetti Overload. Nagkaroon naman ng short program ang nasabing grand opening, nakipagsayawan pa si Diwata sa mga guest performer, at nabigyan rin ng pagkakataon ng mga guest na magbigay ng mensahe para kay Diwata. Nagbigay ng magandang message sa kanya ang aktres na si Ara Mina. Ayon kay Ara, hayaan na lamang daw ng negosyante ang mga bashers, huwag na lamang daw pansinin ang mga ito, sa halip ipagpatuloy lang ang magandang nasimulan. Si Chef Boy Logro naman ay nagpabatid rin ng pagbati para sa bagong bukas na parisan ni Diwata.
Samantala, sa kabila nga ng successful na grand opening ng Diwata Pares Overload, ay di pa rin nakaligtas sa mga ilang netizens ang questionin ang bagong branch ng Diwata Pares Overload. Ayon kasi sa ilang komento mula sa mga madla ay hindi umano si Diwata ang owner ng bagong branch na ito. Sa likod umano ng lahat ng ito ay si Rosmar. Di umano ang bagong branch ng Diwata si Rosmar umano ang may-ari, dahil di umano kaya ni Diwata o wala siyang sapat na kakayahan para makapagpatayo ng ganito kabonggang branch.